Grabe, ang daming pagkain guys. So, sponsor po lahat yan. Thank you so much sa sponsor. Ayan na po guys. Siyempre, kailangan ko munang i-flex ang aking mga handa. Ayan, lahat po yan. Ubos na ubos kahapon. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening sa lahat. For today's video nga, today is my birthday. Kakagising ko lang ng umaga. Alam mo naman, paggising sa umaga, yan ang ginagawa ko, daily routine. Alam mo na. At siyempre, nandyan na nga at nilagay ko na yung camera sa mismong harapan at ako'y nakasando. Siyempre, good morning na yan. Mga siguro, mga positive yan, mga seven A M ng gabi. Ayan, sayaw-sayaw muna si Kapogi. Siyempre, di mawawala yung sayaw niya. At siyempre, ito guys, meron siyang performance ngayon. Pakita nyo.
Selos.
Ayun na nga, tapos na ako maligo. At siyempre, magpapalit ako ng damit. Siyempre, susuot ko tong Kapogi ng Tarlac. Yan po yung aking uh, pamimigay. Mamaya po sa aking uh, live. At actually, tapos na. May nanalo na nga, siyempre. Ah, siyempre, sinuot ko na yung pangmalakasang damit na limited edition lang to. Kaya, kung gusto niyo pong bumili ng t-shirt guys, just P M na lang, okay, for only five hundred pesos. At meron na po kayong damit at ipapadala ko po yung damit na yan kung saan kayong lugar. At siyempre, hindi po free shipping, siyempre. At siyempre guys, nandito naman tayo at yung pineflex ko ang nagbigay ng regalo ng aking pabango. Napakababango. Shout out sa iyo. Hindi natin, guys, hindi na natin sabihin kung anong pangalan niya kasi bawal sabihin. Kaya thank you so much. Sobrang sobrang thankful. At siyempre, napabango ako. Siyempre, kailangan mabang-mabango ako pagpunta sa ano sa S M, ay sa Tarlac. Kahit hindi ako pa masyadong kilala sa Tarlac, okay lang sa akin, masaya na ako. Ang importante, kilala ko sa ibang lugar. Okay lang sa akin yun, walang problema sa akin yun. At siyempre, nandyan na nga ako sa, sa motor. Nandyan ako sa motor ni Tito Edwin Paluga. Shoutout Edwin Paluga. Yan po yung aking tito, lagi kong sinasakyan. Always papogi siya. At siyempre, yun na nga, pabiyahe na ako. Nasa ano na yata yan? Nasa lugar namin sa Maragul. At siyempre, papunta na ako sa simbahan. At siyempre, kailangan natin magsimba. Alam mo naman, pag birthday, kailangan natin magsimba para magpasalamat. At sa isang taon, napapasalamat natin na buhay pa tayo. At siyempre, always dyan, papasok na nga ako sa simbahan. Ayan po, piniplex ko na yung, yung harap ng simbahan dito sa Tarlac City. Yan po yung pinakamalaking tar, uh, cathedral dito sa Tarlac. Ayun ang piniplex ko po ang Tarlac Cathedral. Kung mga nasa Tarlac po dyan, alam nyo na yan kung saan yan, lugar na yan. Punta lang kayo dyan sa Tarlac Cathedral. Pagpasok ko, siyempre kailangan ko muna tanggalin yung aking sombrero. Siyempre sa pagrespeto sa ating Panginoon. Alam naman, kailangan natin respeto siya. Siyempre, alam naman, siyempre kailangan natin respeto. At siyempre na nga, nandyan ako. At uh, kailangan ko muna magdasal sa kanya.
kay Lord. At ang pinagdasal ko dyan, alam na yung pinagdasal ko, hindi ko na kailangan sabihin. Alam niyo na guys, na isa, kung sigurado yung mga nakakilala sa akin, sigurado kung ano yung prayer ko dyan. Basta importante, uh, nabubuhay ka, paggising mo ng umaga, buhay ka. Yun ang importante, walang sakit, di ba? Yun lamang ang pinipray ko dyan at nagpray ako dyan mata mataimtim na mataimtim. Sabi nga nila, uh, magdasal lang na mataimtim, uh, siguradong, siguradong mararamdaman ni Lord. At syempre, ito na nga, papalabas na ako ng simbahan. Syempre, tapos na ako nagdasal at nangumpisal kay Jesus. Ayan na nga, papalabas na ako ng pinto ng, at ako'y nag-cross na, syempre, yung blessing, uh, ang tawag dito, yung bless, anong tawag dyan? Basta pag-cross ng blessing, syempre, ayan na. Yung, uh, ayan, papalabas na nga ako. Ba't ang gwapo ko dyan, no? Puting-puting-puti ako dyan yung pagmumukha ko. Tapos, thank you so much pala kay, sa, kay, uh, kay ma'am, uh, sa Tarlac Optical. Ayan ang aking, aking sheet. Thank you so much. Doc Lexi, salamat. At syempre, pupunta na ako dyan sa, ano, sa, sa pagkuha ko ng cake. Kasi kukunin ko yung cake. Ayan, uh, syempre, sponsor na naman yan. Syempre, thank you so much sa mga sponsor na laging sumusuporta sa akin. Thank you so much sa mga Team Zombie. Always ko yan. Nakakakumbaga, kumbaga solid na ako talaga sa Team Zombie. Natutuwa ako sa kanila kahit ganyan sila at pinagloloko ako. Pero okay lang sa akin yan. Ang importante, uh, kilalang kilala nila ako. Kaya kung anong mangyari, eh, good lang. Ang importante, masaya ako kung anong, kung saan ako napunta, di ba? Tuwang-tuwa ako at nakaka-enjoy. At syempre na nga, ayan si si Ate Bay, pinaano ko yung kanyang aking cake. Ayan. Ate Bay, shoutout sa'yo. Thank you so much ha. At yun na nga, nandito na tayo. Piniplex ko na at kinuha ko na yung mga, hindi kami kasi nagluto. Yan, package na kasi yan. Sponsor din yan guys. Package po lahat yan. Kaya mas, mas, mas maganda yung package. Ayan na nga, piniplex ko na to yung aking mga handa guys. May cake, may palabok, may ganyan, spaghetti. Lahat na yan. Kayo na pong bahalang tumingin ha. Hindi ko na sabihin yung mga bang... Basta yan guys. Package na po yan guys. Ayoko na, ayoko na sabihin kung magkano yung price. Ah, siyempre, nandiyan na nga yung mga bisita. Ayan o. Ayan na. Ayan na po sila. At nag, actually, nagpaluto pa kami ng ano dyan, uh, pansit. Nagbigay yung kapatid ko. Shout out. Thank you so much sa bigay mong pansit. Ano naman yung mga amiga. Amiga ni Mudra Kels. Ayan. Ah, kanta-kanta sila dyan at may videoke. Sila kumakanta. Ayan. <clears throat> Sayaw-sayaw daw daw sila. Kaya nga kailangan nilang mag-enjoy. Ayan po, shout out po sa inyo. Maraming salamat sa pagpunta sa aking birthday. Ayan yung aking pamangkin, oh. Dalawa sila sumasayaw. Ayan naman si Tita Elna at si Tita Kali. Ayun o, di ba? Oy. At yan po, at si Seni Paluga ang naglilinis ng Seni Paluga. Ayan, pakipalo po si Seni Paluga. Ayan. Okay, at pupunta na tayo sa uh, aking bahay. Ito na po guys, pineplex ko na po ang aking mga handa. Ayan, ayan, oo, di ba? Yan po yung aming munting bahay. Soon, magiging mansyon yan. Basta sa tulong nyo, basta wag nyo pong skip yung mga isda dyan sa nakikita nyo dyan. Okay, maraming maraming salamat po sa lahat po na magpunta, sa mga tumulong. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, thank you so much. Dahil sa inyo, ayan. At shout out sa mga <coughs> excuse me lang, medyo masakit <coughs> lamunan ko. At shout out po sa mga bisita ni Mudrakels. Ayan na po sila. Happy happy birthday daw. Hi daw sila. At shout out po sa inyo. Ay panoorin niyo po itong video na to, lalo especially sa mga amiga, amiga, amiga ni Mudrakels. Ayan na po guys. Actually may mga sayawan pa sila dito. Ayan o. Di ba mag-hi daw sila. Hi daw.
Hello! Happy birthday, sir! Happy birthday!
Sige, magsalita kayo. Ogor!
Oh, happy birthday!
Nay!
Kain na po! Sa susunod kasi naman!
Ay, sige, next time. Thank you.
Happy birthday, Edward!
Salamat, salamat po.
Many, many more birthdays to come!
Salamat po. Okay na. Maka-video kayo po, okay na.
At syempre, ito na po yung huli guys. Nagutom na yung mga ano, mga magkakapatid, nandyan po sila. Syempre na po kami panghuling kakain na. Kaya thank you so much po sa lahat po ng mga pumunta, sa lahat po ng mga tumulong, at sa lahat po ng mga nag-sponsor. Thank you so much and God bless.
Wait, mamaya ko po kayo lilista. Okay, start.
Happy birthday na walang tuyo.
Ay?
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
To you.
Kaya kanta ka, kanta ka.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
To you.
Happy birthday.
Birthday to you.
To you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday to you.
To you.
Okay na ba?
Oh. Oh, wish ka na.
Okay.
Ano ba wish mo?
Nag-wish na ako. Ah, okay.
Ano yung na-wish mo? Hindi ko narinig.
Huwag na sabihin.
Ay, anong bawal sabihin? Pwede naman sabihin yun.
Okay. Oh, blow, blow. Blow, one, two, three, go. Blow. Blow mo.
Uh, uh, uh.
Blow. Aba, ayaw niya, nahiya siya. Yay! Papakapakpak, palakpak ka daw, palakpak.
Ayaw ko na kumain.
Yay!
Ayaw ko na kumain. May laway na yan.
Ilang beses na ako mag-blow. Ay, ayoko na din. Sa kanya na lang yan.
Uh, kumama.
Eh,
Thank you sa sponsor, sa lahat po ng mga nag-sponsor, guys.
Ugi!
Maraming maraming salamat. Ah!
Ugi! Kuhanin mo na. Ipahid mo na kay tito mo yung icing. Dali! Yung itsura.
Oh, kuha ka daw. Kuha daw, tapos lagay mo daw dito ko.